Talagang, ah, involved sa mga akus ang mga involved sa patayan, sa droga, laban sa droga. Ah, may malaking, ah, korupsyon na naganap nung sa usapin ng Pharmally. Ah, ano pa ba ang kanyang kinakasangkutan na bilyon-bilyon, yung kanyang confidential fund na bilyon-bilyon, intelligence and confidential fund, no? So, at binaon tayo sa utang, no? <chuckles> Binaon tayo sa utang. Baka mayroon pa ring magsasabi diyan na hindi tayo binaon sa utang, no? Binaon tayo sa utang. Yung kanyang anim na taon ay uh, kung ang utang ng panahon ni PNoy ay nasa three or four uh, trillion, nung panahon ni Duterte, pagkatapos ng kanyang uh, anim na taon, ay yung dating four trillion ay umabot ng sixteen, ha? sixteen trillion kung hindi ako nagkamali, may konti mang diferensya yun, no? Pero umabot ng sixteen trillion. Kaya ilang bisis na uh, umikot yung dating four, apat na trillion. Tatlong bisis o apat na bisis na mas madaming uh, naging utang sa panahon ni Duterte. Kaya hindi ko malaman ano kung <chuckles> ano pa ba ang kailangan nating patunay, no? Ito pa, meron pa tayong isang uh, gustong ipakita, ano? Yan. <chuckles> Marami na namang nagsasabi na nagkataon lang di umano, sabi ng mga D D S vlogger, nagkataon lang yan, no? Uh, kesyo presidente daw, kaya natural lang daw na mayroong magpapapicture, pero kalokohan yan, no? Marami nang kumalat niya na picture na uh, hindi totoong nagkataon lang yan, kasi mismo yung ibang mga picture na nandoon sila, uh, sino yung nalagay sa custom nung araw, ano? Si Faeldon. Nandun sila Faeldon at yung iba pang mga alipures. Eh, bahay mismo ni Duterte yung background. Sa loob mismo ng bahay ni Duterte yung picture taking. Kaya, kayo ba papayag na paglulukuhin kayo? <chuckles> At sasabihin sa inyo nga, ah, hindi naman magkakilala yan, nagkataon lang na uh, siyempre kampanya, pumunta dun sa isang lugar, nagpa-picture. <chuckles> Kayo ba'y magpabudol pa rin, no, sa kasinungalingan ng mga ito? At yung mga vlogger niya ay nagsisinungaling at pilit tinatakpan ang matandang ito? Ah, kayo ba ay mapapaniwala pa rin? So, ang dami, ano, ang daming mga uh, pangyayari sa panahon ni Duterte na talaga namang uh, nasasangkot na. At ngayon naglalabasan yung mga baho ng mga alipuris nila, no? Ngayon lumalabas.
Siguro ang pinakamalaking, ah, kasagutan bakit ngayon lumalabas, no? Siguro kayo man ay, ah, naiisip niyo rin na talagang naduwag, ah, kaya nga meron akong mga vlog na sinasabi ko dun na yung Congress at yung Senado ay naging, ah, nagbahag ang itlog, eh, bahag <laughs> itlog, nagbahag ang ikog, ha? Ah, namuti ang itlog kung sa Bisaya, no? Ningbahag ang ikog, nangahadlok adtong panahong twenty sixteen hangtod hangtod twenty twenty-two. Karon nga nawala na kining si nawala na si Duterte, ayan na. Kahit papaano, ha? Kahit papaano kumilos na sila. Sabi ko nga, huli man, huli pa rin. <laughs> Huli, huli man at huling magaling. Ano ba yung kasabihang gano'n, ano? Pero pakatandaan natin, no, mga kaigsuonan, mga amigo, mga amiga, ah, dili ta pwede musugot nga mag-move on lang, no? Di ta pwede musugot. Trilyones ang nawala, libo ang mga pinatay, at hanggang ngayon patuloy na gusto nilang makabalik, no? At, ah, patuloy na nabubulgar yung kanilang pakikipag, ah, sabwatan sa, ah, tyranid <laughs> o sa Chinang, ah, hocus-pocus, no? Kaya kayo, kayo ang bahala, no? Kayo ang bahala kung, ah, padayon mo, ah, nga magpailad, no? Kung padayon mo nga magpailad sa mga taong, sa mga tawhana ni, no? Kamo ang bahala, no? Pero paulit-ulit na nga nating sinasabi na ang dami ng pruweba, no? Napakadaming pruweba, nagkapatong-patong na na mayroong talagang, ah, ah, sabwatan, krimen, korupsyon, ah, at pagka, pagpapakatuta sa China na nagaganap hangga, mula noon twenty sixteen hanggang twenty twenty-two at magpahanggang ngayon. Kaya nasa inyo yan, no? Ah, mayroon pa nga akong gustong ipa-, ipi-play, no? Ah, ito yung usapin doon sa mga <clears throat> excuse me, <clears throat> doon sa kay, ah, Michael Yang, no? Ito yun. Ah, sa Kongreso naman ito.
Paduano, the movant of the, the motion, to allow the chair to dispose your motion uh, relative to the penalty that will be imposed on Mister Michael Yang before we adjourn in our today's uh, committee hearing. Would that be all right?
I, I don't have a problem with that, Mister Chairman. The problema natin is the quorum.
Mm.
Eh,
The, the, we have a quorum. Yeah, we have a quorum. A quorum has been established, and this has.
of course, the, the, the votes,
Yun, medyo i-advance na lang natin kasi medyo, ah, pangit yung audio, ano? I-advance na lang natin, ah, ilagay natin banda rito. Pero ito ay, ah, ito ay, ah,
Your vote. Uh, to the committee secretary, please, uh, Comsec, please record the votes. Uh, but uh, we will, we shall uh, rule on that uh, before we adjourn our committee hearing uh, today. So the motion is to impose a penalty of detention at at ano at yeah, for thirty days at at uh, Bicutan City Jail, at Bicutan City Jail to Mister Michael Yang.
For thirty days.
yun. So, sayang, pero yun na nga, ano, sayang bakit hindi ginawa ito nung kasagsagang, ah, um, palagi pang nakikita itong si Michael Yang, no? Ah, ngayon ay ayan na, mayroon ng mga resolusyon sa Kongreso na hulihin o kung ano mang tawag diyan, ikon-, na, kinontempt, tapos hulihin at ikulong sa, ano ba yung binanggit, Pasay City Jail, no? Sa City Jail. So, nakakapanghinayang. Baka kasi nakatakas na to, wala na to sa Pilipinas. At ang nakakalungkot, no, mga kaigsuonan, mga kababayan, ang nakakalungkot is, uh, nabiktima na tayo, no? Biktima na tayo. Nakaranas tayo ng, ah, ah, grabing, ah, katarantaduhan, grabing, ah, takot, at grabing pang-aabuso mula sa kanila ng mga makapangyarihang tao, no? So, hanggang ngayon, no, pakatandaan natin, hanggang ngayon nagdurusa tayo, no? Ah, yung mga pugo na yan, no? Yung mga yung moralidad natin, no? Yung moralidad natin na para bang, ah, tinitingnan tayo ng mga iba't ibang bansa na namumuhay tayo. Ah, namumuhay tayo sa utang, namumuhay tayo sa, ah, bilyones daw na tax mula sa mga illegal na mga pasugalang yan, no? So, <laughs> parang kulang na lang sabihin na, ah, dahil sa palpak ang ating, ah, pang-ekonomiyang programa ng lahat ng mga nagdaang gobyerno, ay kulang na lang sabihin na dito tayo sa sugal aasa, dito tayo sa sugal, ah, ah, kukuha ng maraming pera, no? Ah, ma-, kahit na ang kapalit ng pagkuha ng maraming pera ay, ah, yung wala na tayong pagmumukha, <laughs> no? Wala tayong pagmumukha na ihaharap pa sa ibang mga bansa dahil, ah, Mantakin mo, nasa Pilipinas na yung mga scammer, no? Ah, lahat na ng klase ng ah, ah, pangloloko at gamit yung mga sugalang pogo na yan, no? So, yun lang ang talagang ah, gusto nating ipahiwatig dito na ah, maging ano na tayo, no? Sana'y dalang-dala na tayo, no? Na naisahan na tayo ng ilang beses tapos ah, wag na tayong, nakakalungkot man pero wag na sana tayong ah, maloko uli, no? Sa susu- sa pangatlo, sa una, sa pangalawa at pangatlong pagkakataon, no? Tulad niyan, may unity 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 team na nangyari, nagsamahan sila, nagtuloy, nagtulungan sila, nanalo yung ah, kanilang ah, kasabwat na si na ah, si Marcos. At ngayon nag-away-away at ngayon pinapalabas na gustong bumalik yung anak at yung iba pang mga anak, ah, gustong palabasin na sila ang mga ah, panibagong bida. <laughs> Siguro naman, no? Siguro naman ma one plus one nyo na mga kababayan kung gaano ka ah, ka utak kriminal, no? Ang ah, alam nyo na, ang dating administrasyon. Okay, maraming salamat at ah, ah, hindi ko hindi ko gaano nabati ang aking mga kababayan, mga kaigsuonan diya sa Visayas ug Mindanao. Sa sa start kasi ng ating vlog ay nauna itong ah, pagpapakita ko kay ah, ah, Acierto, no, yung dating colonel na hinahunting ni Duterte, no? So ngayon lang ako bumabati, ngayon ako babati, no? So maraming salamat sa inyong panonood diyan sa ah, Metro Manila, sa Luzon, at maayong adlaw pod sa ah, Visayas ug Mindanao. Maraming salamat at ah, paki-subscribe, paki-share mga kaigsuonan.